Mga boss, isipin nyo to. Sa kasaysayan ng N B A, bawat henerasyon may kanya-kanyang what if. Mga pangyayaring hindi natuloy pero pwedeng tuluyang nagpabago ng mukha ng basketball. Minsan isang trade lang ang hindi na-approve, isang injury lang ang nangyari, o isang maling desisyon lang ang ginawa, at biglang ibang-iba na ang kasaysayan ng liga. Kasi sa N B A, bawat segundo, bawat galaw may epekto sa hinaharap. Paano kung hindi na i-trade si James Harden mula O K C? Kung hindi na-injury sina Grant Hill o Derrick Rose? Kung nagpatuloy ang tambalan ni na Shaq at Kobe? O kung si Michael Jordan ay hindi nagretiro para mag-baseball? Mga tanong na hanggang ngayon pinagtatalunan pa rin ng mga fans dahil alam natin bawat isa dyan, mga posibleng nagbago sa championship, dynasties, pati sa mismong GOAT debate, mga pangyayaring pag napapaisip, paano kung natuloy lang? Balikan natin ang ilan sa pinakamalalaking what if sa kasaysayan ng N B A. Number ten. What if natuloy si Chris Paul sa Lakers? Noong December two thousand eleven, nagulat ang basketball world nang babalitaan na mapupunta sa Los Angeles Lakers si Chris Paul sa isang blockbuster trade. Kaya't magiging duo sana ang point guard na si C P three at si Kobe Bryant na isa sa pinaka-dominant at feared players sa N B A sa panahong ito. Imagine C P three at Kobe sa court, parang sure championship na nga. Pero ilang oras lang matapos ma-announce na done deal na ito, biglang kinansela ng N B A ang trade dahil sa tinatawag nilang basketball reasons. Ganito kasi yan mga boss. Ang New Orleans Hornets noon na ngayon ay New Orleans Pelicans ay kakaibang team dahil ang mismong N B A ang may-ari nito at hindi isang private owner sa mga panahong iyon. At nang pumayag ang G M ng Hornets na si Dell Demps sa trade, nagalit ang ibang N B A owners. Ayon kay dating Commissioner David Stern, wala raw karapatang magdesisyon si Demps sa ganon kalaking deal kaya binawi ng liga ang trade. Sa huli, napunta si Chris Paul sa L A pero sa Clippers imbis na sa Lakers. Pero isipin natin, paano kung natuloy talaga ang trade? Sigurado bang magkakaroon ng championship si Chris Paul at Kobe? Ayon sa plano, ititrade rin sana ng Lakers si Andrew Bynum para kay Dwight Howard. Pero isipin mo, bossing, may Dwight Howard at Chris Paul sa pick and roll. Tapos si Kobe nakaabang sa perimeter para umatake. Mapapakamot ulo talaga ang lahat ng makakaharap nila. At higit sa lahat, baka hindi napunit ang Achilles ni Kobe kung may C P three siyang katuwang sa offense. Baka hindi na niya kailangang maglaro ng sobrang haba gabi-gabi para lang makakuha ng playoff spot.
Number nine. What if nanatiling healthy sina Grant Hill at Penny Hardaway? Noong nineteen ninety-six, tinanong si Michael Jordan kung sino raw ang nakikita niyang susunod sa kanya, yung pwedeng maging next M J kapag nagretiro na siya. Dalawang pangalan lang ang binanggit niya, si Grant Hill at Penny Hardaway. Si Penny Hardaway ay madalas ikumpara noon kay Magic Johnson kaysa kay Jordan. At bago pa dumating si Dwyane Wade at Kobe Bryant, si Penny ang kinakatakutang wing player sa liga. Lalo na noong tandem pa sila ni Shaquille O'Neal sa Orlando Magic. Isa siyang tall point guard na may six seven height. At sa ikalawang taon pa lamang niya sa N B A, nadala niya ang Magic sa fifty-seven wins at N B A Finals habang nag-a-average ng twenty point nine points, seven point two assists at four point four rebounds at may one point seven steals per game pa. Pero dumating ang malas. Nagka-injury si Penny sa tuhod noong nineteen ninety-seven. Matapos ang ilang operasyon at pagpapalipat-lipat ng team, nawala ang explosiveness niya at naging anino na lang ng dating siya. Nakakalungkot isipin, baka si Penny ang naging blueprint ng modern point forward sa N B A ngayon. Si Grant Hill naman halos pareho ang kwento. Bago pa makilala si Kobe bilang the next Jordan, si Grant Hill muna ang may hawak ng titulong iyon. Sa kanyang second year pa lang, siya na agad ang nangunguna sa All-Star voting na tinalo si Jordan. Nag-a-average ito noon ng twenty-one point four points, nine rebounds, seven point three assists at may one point eight steals per game. At siya rin ang nangunguna sa liga pagdating sa triple doubles. Sa unang anim na taon niya bago ma-injure, may total siyang nine thousand three hundred ninety-three points, three thousand four hundred seventeen rebounds at two thousand seven hundred twenty assists. Ang tanging mga player lang na nakagawa ng ganitong stats sa kanilang first six season ay sina Oscar Robertson, Larry Bird at LeBron James. Pero noong nineteen ninety-nine two thousand season, tinamaan siya ng malalang ankle injury at simula noon, pabalik-balik na ang injury niya. Kung tutusin, kung hindi na-injury si Grant Hill at Penny Hardaway, baka silang naging mukha ng N B A noong early two thousands, hindi sina Kobe at Iverson. Number eight. Paano kung nanatiling magkasama sina Vince Carter at Tracy McGrady sa Toronto Raptors? Sina Vince Carter at Tracy McGrady ay parehong nagsimula sa Toronto. Maiksi lang ang panahon na magkasama sila sa team, pero kitang-kita na agad ang potential ng duo. Sa mga panahong ito, si Vince Carter ay isa ng rising superstar at kasama sa usapan ng mga pinakamahusay na wing players sa buong liga. Samantalang si Tracy McGrady naman ay nakikita pa lang bilang isang promising six-man. Pagkatapos nilang matalo sa first round ng two thousand N B A playoffs, nagpasya si McGrady na iwan ang Raptors at bumalik sa kanyang home state na Florida para sa Orlando Magic, kung saan pumirma siya ng six year, sixty-seven point five million dollar contract. Dito'y talagang bumulusok ang kanyang karera. Nanalo siya ng Most Improved Player Award noong two thousand one habang nag-a-average ng twenty-six point eight points, seven point five rebounds at may four point six assists per game. Makalipas ang ilang taon, inamin ni T-Mac na pinagsisihan niya ang pag-iwan sa Toronto. Iniisip niya na kung ano kaya ang nagawa nila kung nag-stay siya kasama si Vince Carter. Ayon pa kay Kobe, kung nanatili lang silang magkasama ay pwede sana silang manalo ng kampyonato. Malaking pahayag yon galing kay Kobe dahil kung isipin na sa taon na yon ay parehong panahon ng three-peat ni na Kobe at Shaq sa Lakers. Ibig sabihin lang, naniniwala si Kobe na kaya nilang tapatan ang dominance nila kung nagpatuloy lang ang tandem ni na Carter at McGrady. Number seven. Paano kung hindi na-trade si James Harden mula O K C Thunder? Sa two thousand tens era, sina Russell Westbrook, Kevin Durant at James Harden ay gumawa ng kasaysayan sa N B A dahil ang tatlong ito ay mga naging M V P ng liga na dating magkakasama sa isang koponan, kaya't isa ito sa pinakamalaking what if sa N B A. Noong October twenty twelve, nangyari ang isa sa pinakamalalang trade sa N B A history nang bitawan ng Oklahoma City Thunder ang reigning Sixth Man of the Year na si James Harden papunta sa Houston Rockets matapos silang hindi magkasundo sa kontrata. Humingi si Harden ng four years, sixty million dollar deal mula sa O K C, pero hanggang fifty-five point five million lang ang kayang ibigay ng Thunder. Isipin niyo mga boss, hindi nila kayang dagdagan ng ilang milyon na lang sana si Harden. Kaya imbis na papirmahin siya, itrinade pa nila. Ganun-ganun lang. Winasak nila ang isang young core na umabot sa N B A Finals noong twenty twelve na ang tatlong main stars ay may edad twenty-two, twenty-two at twenty-one years old pa lang. Ngayon, sina Harden, Durant at Westbrook ay masasabing Hall of Famer na pagkatapos ng kanilang karir. Bawat isa sa kanila ay gumawa ng kasaysayan sa sarili nilang paraan. Number six. What if si Carmelo Anthony ang nadraft ng Detroit Pistons? Ang two thousand three N B A draft ay masasabing nating isa sa most talented draft class sa kasaysayan ng N B A. Isipin nyo, sa unang limang picks pa lang, puro bigati na agad. LeBron James, Darko Milicic, Carmelo Anthony, Chris Bosh at Dwyane Wade. Pero kung titingnan mong mabuti, isa dyan parang hindi belong sa listahan. Alam mo na siguro kung sino yon. Si LeBron, automatic na number one pick para sa Cleveland Cavaliers. Wala nang debate. Destined na talaga siyang maging hari ng liga, samantalang si Carmelo Anthony, marami sa mga analyst at eksperto noon ang nagsasabing siya ang second best player ng draft. Pero ang second pick ay pagmamayari ng Detroit Pistons, isang team na contender na sa mga panahong ito. At marami na silang wings kaya big man naman ang kailangan nila. Alam na natin ang sumunod na eksena.
Pinili ng Pistons ang Serbian prospect na si Darko Milicic. At pagkatapos nito ay ang tatlong future Hall of Famers agad ang kinuha ng mga kasunod na teams. Kung baga, isa lang ang sablay sa top five. Pero kahit pumalpak ang Pistons sa pagpili kay Darko, sila pa rin ang nagkampiyon sa N B A ng mga taong ito. Kahit hindi nila nakuha si Carmelo, nagtagumpay pa rin sila sa tulong ni Ben Wallace, Chauncey Billups, Tayshaun Prince at Richard Hamilton. Ngayon isipin nyo na lang kung si Carmelo ay napunta sa Detroit. Grabe siguro ang kombinasyon na yon mga boss. Isang elite scorer na katabi sina Big Ben, Rip Hamilton at Mister Big Shot Chauncey Billups. Baka hindi lang isa kundi lang championship rin ang kanilang nakuha. Number five. What if si Michael Jordan ang nadraft ng Portland Trail Blazers? Ito ang itinuturing na pinakamalaking draft mistake sa buong kasaysayan ng N B A. Noong nineteen eighty-four N B A draft, nagsimula ang Houston Rockets sa pagpili kay Hakeem Olajuwon. Iyan ang hindi pagkakamali. Kahit pa nilampasan nila si Michael Jordan, hindi mo sila masisisi dahil pinili naman nila ang isa sa mga pinakamagaling na center sa all time at nakapagbigay pa ng dalawang championship sa Rockets kasama siya. Pero ang tunay na pagkakamali ay ang next pick. Kinuha ng Portland Trail Blazers ang Kentucky big man na si Sam Bowie bilang number two. At pagkatapos niya sa ikatlong pick, pinili ng Chicago Bulls si Michael Jordan. Ang dahilan ng Blazers kung bakit di nila kinuha si Jordan kasi meron na raw silang shooting guard na si Clyde Drexler. Pero malas, dahil sinira ng injury sa binti at paa ang karera ni Bowie kaya tuluyan siyang naging isa sa pinakamalaking bust sa N B A history. Samantalang si Michael Jordan, alam na natin mga boss, naging greatest player of all time. Isa itong classic example kung bakit dapat palaging piliin ang mga best player available, hindi lang base sa team needs. Number four. Paano kung hindi nagretiro si Michael Jordan para maglaro ng baseball? Noong nineteen ninety-three season, nasa tuktok ng basketball world si Michael Jordan. Katatapos lang niyang makuha ang kanyang ikatlong sunod na N B A Championship at sa edad na thirty years old, nasa rurok siya ng kanyang karir. Pero sa puntong yon mga boss, ginulat ni Jordan ang buong mundo nang i-anunsyo niya ang kanyang pagreretiro mula sa N B A. Matapos nito, sinubukan niya ang paglalaro ng baseball. Naglaro siya sa minor leagues pero aminado ang lahat na medyo malamya ang takbo ng kanyang karera ron. Hanggang sa bumalik siya sa Chicago Bulls, ngunit may natitirang seventeen games na lang sa nineteen ninety-five regular season. Marami ang nagsasabing medyo kalawangin pa si Jordan sa mga panahon na yon.
Lalo na nang ma-eliminate ang Bulls sa second round ng playoffs laban kina Shaquille O'Neal at Penny Hardaway ng Orlando Magic. At tinapos ng Houston Rockets ang season sa pamamagitan ng kanilang ikalawang sunod na N B A Championship matapos talunin ang Magic. Pero mga boss, paano kung hindi umalis si Jordan noong nineteen ninety-three? nineteen ninety-three nineteen ninety-four season ang mga taong na-miss ni Jordan pero naitulak pa rin ng Bulls ang Knicks sa Game seven ng second round kahit wala si M J. Malamang nakuha pa rin nilang kampyonato kung hindi nawala si M J. At noong nineteen ninety-five, kung hindi lang nangalawang si Jordan mula sa paglalaro ng baseball, ay baka iba ang kinalabasan ng serye laban sa Orlando na posibleng sila pa rin ang magkampiyon. Kung tutusin, posibleng walo ang sunod-sunod na championship ng Bulls kung hindi lang siya nagretiro. Number three. Paano kung hindi na-injure si Derrick Rose? Noong two thousand eleven N B A season, nasa sentro ng basketball spotlight si Derrick Rose. Tinanghal siya bilang most valuable player at siya ang pinakabatang manlalaro sa kasaysayan na nakagawa nito sa edad na twenty-two years old lang. Sa season na yon, nag-average siya ng twenty-five points, seven point seven assists at may four point one rebounds per game, habang ang Chicago Bulls ay nagtala ng sixty-two wins, ang best record sa Eastern Conference noong mga taon na yon. Kaya't masasabing sobrang liwanag ng bukas ni D-Rose sa panahong ito at destined siya para maging isa sa all-time greats na posibleng maging karibal ni LeBron James sa East sa mga sumunod na taon. Para sa mga hindi masyadong nakasubaybay noon, si Derrick Rose ay may explosiveness na parang si Ja Morant at bilis ni De'Aaron Fox. Pero isang taon lang ang lumipas. Sa Game one ng first round ng N B A playoffs, umatake si Derrick papunta sa basket na paulit-ulit na nating nakikita sa buong karir niya. Ngunit doon nangyari ang hindi inaasahan dahil napunit ang kanyang A C L at mula noon tuluyang nagbago ang takbo ng kanyang karir. Bagamat nakabalik pa rin si Derrick at nagpatuloy pa rin sa paglalaro sa N B A, hindi na niya muling naabot ang M V P form na pinakita niya sa kanyang mga unang taon. Number two. What if hindi naghiwalay sina Kobe at Shaq? Walang duda mga boss, isa ito sa mga pinakamalalaking tanong sa kasaysayan ng N B A. Ano kaya ang nangyari kung hindi naghiwalay sina Shaquille O'Neal at Kobe Bryant? Ang dalawang ito ay walang kapantay pagdating sa dominance. Isang kombinasyon ng lakas at talento na tila imposibleng mapantayan noong panahon nila. Pero kasabay ng tagumpay, dala rin nila ang isa sa pinakamalaking problema ng kanilang koponan, ang kanilang ego.
Noon, pinag-aawayan ng mga fans kung sino ang dapat sisihin sa breakup, si Shaq ba o si Kobe. Pero sa totoo lang, pareho silang dapat sisihin. Magkaibang magkaiba kasi ang kanilang personalidad. Si Kobe Bryant, seryoso, tahimik at sobrang disiplinado. Isang lone wolf na focus sa panalo. Si Shaquille O'Neal naman, mas relax, palabiro at natural born leader sa loob ng court. Pero nang dumating ang two thousand four training camp ay nagpakita siyang overweight, isang bagay na lalong ikinainis ni Kobe. Doon, unti-unting nawasak ang relasyon ng dalawa. Sa two thousand four N B A Finals, inaasahan ng lahat ng wawalisin ng Lakers ang Pistons. Pero sa halip ay sila ang na-upset. Tinapos ng Pistons ang serye sa four one, isang nakakagulat na pagkatalo para sa isang powerhouse team. Pagkatapos noon, naging free agent si Kobe at napilitan ng Lakers management na gumawa ng desisyon kung si Shaq ba o si Kobe ang kanilang pananatilihin. Pero sa huli, pinili nila ang mas bata at pinapirma si Kobe sa isang malaking kontrata kaya't natrade si Shaq papunta sa Miami Heat. Pero kahit naghiwalay, hindi doon natapos ang kwento ng kanilang greatness. Si Shaq nakakuha ng championship kasama si Dwyane Wade sa Miami habang si Kobe bumawi rin. Nagdala ng dalawang titulo para sa Los Angeles Lakers. Pero ito ang tanong na nananatili hanggang ngayon. Ilang singsing pa kaya ang mapapanalunan nila kung hindi sila naghiwalay? Sa halip na maglaro kasama si Kwame Brown, isipin mo kung si Shaq pa rin ang kasama ni Kobe sa kanyang prime years. Siguro hindi lang tatlo o lima ang singsing nila. Isa lang ang sigurado, mga boss. Kung hindi sila nagkatampuhan ay baka walang nakapigil sa Lakers Dynasty ng early two thousands. Number one. Paano kung hindi namatay si Len Bias? Para sa marami, ito marahil ang pinakamalaking what if sa kasaysayan ng N B A. Hindi lang dahil sa misteryong bumabalot dito, kundi dahil sa laki ng epekto na maaari sanang nagbago sa buong direksyon ng liga. Si Len Bias, isang six nine forward mula sa University of Maryland. Kilala bilang isang pambihirang atleta, may explosiveness na bihirang makita at may smooth jump shot na pang-pro. Sa college, isa siya sa mga pinakasikat na manlalaro ng kanyang panahon. Nang mga panahong ito, nagkaroon siya ng mga epic battles laban kay Michael Jordan, habang si M J naman ay nasa University of Carolina. Maraming nagsasabi na si Bias ang tanging college player na maituturing na kasinggaling ni Michael Jordan. Samantala sa N B A, nangingibabaw noon ang Magic Johnson's Lakers at Larry Bird Celtics, dalawang powerhouse na patuloy na naglalaban para sa titulo. At noong nineteen eighty-six, muling namayani ang Celtics, pinangunahan nina Larry Bird, Kevin McHale at Robert Parish. Ang nineteen eighty-six Boston Celtics team ay tinuturing pa rin hanggang ngayon bilang isa sa pinakamagaling na koponan sa buong kasaysayan ng N B A.
Pagkatapos ng championship na iyon, dumating ang N B A draft. Dahil sa isang trade, ilang taon na ang nakakalipas sa Seattle Supersonics, nakuha ng Boston ang second overall pick sa parehong taon na sila'y nagkampiyon. Ang Cleveland Cavaliers naman ay may first pick. Kinuha nila ang center na si Brad Daugherty na kalaunan ay naging all-star. At sa kanilang turn, pinili ng Celtics ang magiging future ng kanilang franchise na si Len Bias. Maraming nagsasabi noon na si Bias ang magiging karibal ni Michael Jordan sa mga darating na taon. Isang batang superstar na sasama sa lineup ni na Bird, McHale at Parish. Isang kombinasyon na mahirap matalo. Pero makalipas lang ang higit dalawang araw, habang nagdiriwang sa kanyang dorm kasama ang mga kaibigan, bigla siyang nag-collapse. Nagkaroon siya ng seizure at pagdating ng mga paramedic, idineklara si Len Bias na patay sa edad na twenty-two years old. Ang sanhi ay cocaine overdose. Ang insidenteng ito ang nagpapatotoo ng problema ng N B A at Amerika sa droga noong dekada otsenta. At doon nagsimula ang tanong na hanggang ngayon ay hindi pa rin natitigil. What if nabuhay si Len Bias at nakasama sa all-time great Celtics team? Mananalo pa kaya ng championship sina Magic Johnson at ang Lakers noong eighty-seven at eighty-eight? Magiging champion pa kaya ang Detroit Pistons noong eighty-nine at ninety? At kapag dumating na si Bias sa kanyang prime, siya kayang makakalaban ni Michael Jordan sa nineties? Siya kayang pipigil sa anim na titulo ni M J? Kung nabawasan ng championship ni Jordan, tatawagin pa rin kaya natin siyang the greatest of all time? At kung iba ang naging kasaysayan, mai-inspire pa kaya sina Kobe Bryant at LeBron James sa parehong paraan? Baka Bias's shoes ang suot mo ngayon at hindi Air Jordans. Isang simpleng what if lang, pero kung nangyari iyon, malamang nag-iba ang buong kasaysayan ng basketball. Huwag kalimutang mag-like at subscribe para sa mas marami pang sports kwento.